Ayan ang aming taga, masipag na taga Pison, oh, si Ulan, oh. Ayan, ito naman yun, oh. Oh, yan. Pag nadaan ng ganyan, pababa na yung damo. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ngayon po ay nandito tayo sa Ampalayhan. At siyempre, nagpapalinis naman tayo din ng niyugan dito. So may ampalayhan dito, yung aking kumpare. Ah, pupu- kuha tayo ng ano, baka patuloy tayo kuha ng ampalaya. Dito kay Tuni din to, kay Tuni. Ayan, yun naman yun. Alam tayo dito. Ayan, ang gaganda ng bunga ng ampalaya, oh. Oh, malapad po ito, oh. Habang lumalaki ang nyog, tinatamnan na yung ilalim ng ampalaya, oh. Di double income, di ba? So ganito lang ang buhay dito. Ayan, malinis, may abono. So madali din magpalaki niyan ng, ng ampalaya, basta importante diyan malinis at alaga. Alis yung mga dilaw na dahon pag bata pa. Yan, pag bumubunga ng ganito, okay na yan, marami na yan, tama na. So yun, ang dami pang bunga, lalaki, oh. Nakakatawa naman. Haba, oh. Yun pa, oh. So ito yung gabi na kulay violet. Yun. Ang pag-aalaga talaga ng tanim ay uh, nakadepende sa ating ano, sipag, ano, sa ating pag-aaruga. Kasi pag pinabayaan natin ito, maaaring hindi bumunga ng maganda. Pero pag maganda ang pag-aalaga, makikita naman natin yung resulta. Tingnan naman nyo, dahil bunga. Ito ilang beses na napag-anihan. So dumating lang tayo dito dahil uh, halos tumas nga tayo sa Manila. Pagdating natin yan na. Naka, ilang beses na nakapag-anihan ito, kaya mapansin natin na hindi na masyadong kalaki ng iba, pero malalaki pa rin yung ano, mga halos hati, ano, malalaki yung bunga pa. So ayan, dahil malago ito ang damo, para mas mabilis, ginamitan na namin ng kalabaw. Ito yung tinatawag namin na ano, uh, pinipison. Ayan, oh, gamit yung ating kalabaw. Ayan ang aming taga, masipag na taga pison, oh, si Ulan, oh. Ayan, ito naman yun, oh. Oh, yan. Pag nadaan ng ganyan, pababa na yung damo. So makikita natin yun. Ang purpose lang naman natin dito, kapag nagkokopra, makita yung nyog. Kapag bagsak kasi pagka ganito kataas ang damo, hindi makikita pag pumasok na dyan. Kaya kailangan pababain. Dahil itong mga ganitong ano, damo, hindi naman to sagabal sa ating mga tanim na ano, dahil uh, kumbaga yung nutrients niyan uh, ng mga natutuyong dahon yan ay tulong din sa ating mga tanim. Hindi kagaya, ang kugon talaga ang napakahirap. Kapag siyang dumami, talaga pong dumidilaw yung ating mga tanim. Ano po? Kaya yun ang dapat natin munang alisin. Pero malaking tulong din sa atin yan dahil ginagawa yung bubong ng bahay, ng kubo. Kasi nung unang kabataan namin yan ang bubong dito. Mahirap dito mag-akyat ng mga materyales ng panahon na yun. Kaya ang ginagamit dito kugon at sinusuklayan. Tinatanggal yung mga dayami, yung mga dumi para malinis at bago sinasalansan at tinalagay, nilalapat sa bubong ano. So ganun lang yung ano ng, ng ano. Saka panggamot din yan, yung ugat ng kugon, ginagamit din yan pang iinom uh, sa may mga kidney stone ano, yung mga herbal. So ito, ito yung mga saging. Ayan. So ito yung masisipag naming mga uh, katuwang dito sa hanap buhay. Hindi ko sabing katulong ano, kasi ito katuwang lang namin, katuwang namin ito. Dahil ito parang pamilya na rin namin ito. Kasi itong mga katulong ko dito, yung kasama ko, katuwang ko dito ano. So ayan, para mas mabilis yung pagpababa ng damo, pinipiso na lang. Yan, piso ng tawag dyan. Yun po ay concrete na semento na may bakal at uh, binuhos sa isang uh, hulmahan na bilog. At yan, mayroong gamit na paod, yung nakaliko na kahoy sa harap, at mayroong digdigan, yung ano tayo, pultigo kung tawagin dito sa amin. Kita naman yan. So malaking tulong yan sa amin, lalo kung nagmamadali at hindi gaanong uh, mahirap. Mahirap lang pag maraming bato, maraming tuod ng kahoy. Mahirap yun ano, yung gamitin itong ano, pison na, na sinasabi namin ano. So ito yung mga pamamaraan namin para mas mabilis yung trabaho. Nakita naman yung yung kalabaw, lakas. Basta ay barako, malakas siya. Talagang kayang-kaya niya na ikutin yung ano, yung concrete na yan na semento, tingnan niyo.
Hmm.
So may ano, may pillow block yan doon.
Up.
Kaya nakaikot siya. Yan. Tapos naka sa kahoy, yung pinakadigdigan niya, yung kahoy na yun ay madre cacao yun, kaya matibay. Ayun. So maganda sana kung bakal para hindi talaga masisira agad. Dahil pagka welding, bakal ang ginamit, siyempre napakatibay noon. Taon ang bibilangin. So ngayon, ah, binabahagi ko sa inyo yung mga iba't ibang paraan namin dito sa bundok. Para sa ganon ay uh, magkaroon din kayo ng mga idea na baka sakaling makatulong sa inyo pag napanood nyo ito. At pag may mga malawak din kayong mga sakahan na hindi nyo kailangan mag-spray ng mga pamatay uh, damo, ay ganitong pamaraan lang. Kasi ayaw ko talaga na magpa-spray na nasisira yung lupa, yung kalidad ng lupa nasisira. At bukod doon, yung uh, halaman kapag na Natamaan kahit yung ano lang, ang piyas lang, anggi ano, ay talaga pong na, nahina yung ating tanim. Kita niyo mga nyo, gumanda, gumaganda na siya. Kasi hindi siya nakakaramdam ng mga ibang mga pest, mga pestisidyo. Yan, parisaging. Yan, ito may mga bunga na yung ating mga torda, no? Malalaki yung buwig dito ng torda, no? Yan. Ito naman yung sa bandang yun. Halos lahat may mga buwig na. So ganito yung ano namin, yung trabaho namin dito sa bundok. Ang talagang puhunan dito, lalo pagka siyempre meron ka ng lupa. Huwag nating pabayaan. Importante dito, taniman natin ang taniman para walang bakante. O gaya nito, ang gabi, oh, ang dami na rin dito, pulutong. Oh. Ayan. Mabilis lang yung kalabaw. Oh. Hmm. Ayan, ayan yun. May balinghoy din dito. Ano tawag niya sa balinghoy na yung puti?
Hindi ko pa alam yung ano yan.
Ayun, native ba natin yan, yung dati? Binuboy? Parang binuboy siguro yan, yung mga native malalaki. Yung mga native na balinghoy. So dito dati may kawayan. Dahil ah, nagtanim nga tayo dito ng nyog. Nga may nasuli pa rin mga kawayan, ano? Yung Taiwan na kung tawagin. Walang tinik. Pero ang itsura niya parang kawayan tinikan. Uh, kaya lang mapansin natin wala siyang matinik na ano. Ah, ito naman yan. Habang nagpipison dito ang isa, tinatabasan naman niya yung mga hindi madadaanan. Para sa ganun ay uh, mabilis. Kaya yan, maganda talaga pag magkatubang sa pagtatrabaho. Mas mabilis yung proseso, mapapadali. Ano po? Yan, tingnan nyo, konti lang, oh. At makakalipat na ulit sa bandaron. Yan, yan, sitawan naman yan. Napag-anihan na rin yan. Yung sitaw na yan. So yan, may mga niyog din tayong patanim dyan. Pasa pataas pa doon. So medyo mala, mahaba-haba pa rin yung ano nila, lilinisan. Kumbaga to, mga simpleng gawain lang natin para pag, pagka pina, tinitingnan natin, napakadali lang ano po. Uh, pero to napaka ano rin, napaka laking tulong sa amin itong ganitong pamamaraan sa pag uh, lilinis ng mga taniman. Yan. Lalo kung hindi tatamnan ng gulay, okay lang po yung ganito. Kasi kaya naman tayo naglilinis ng ano, ng linis na linis talaga. Pagtataniman ng mga gulay, kasi pag taniman ng gulay, kailangan yung malinis, yung ganito ang makikita ang lupa. Ayan, malinis na ganito. So daanan to. Ayan. Yan, tingnan nyo, pag yun nadaanan, kasi dito, na-spray ito.
Ayan o, in-sprayhan yan. Sinag-spray dito sa ampalayahan ng damo. Dinaanan to oh. Ayan oh. Linis na linis oh. So yan ang epekto niya. Kaya pag napatama di sa ganito natin nyog, ayan, aaway siya, nagkakaganyan. Nagkakasakit siya. Kaya mahirap, mahirap pagka ganun na lagi tayo nagpapa-spray. Kaya hindi ako uh, nag-a-advise lagi na mag-spray. Pwede minsan-minsan lang siguro. Pero yung palagian, hindi, hindi ko hindi recommend kasi nga unang-una sisira yung kalidad ng lupa. Kapag tayo nagtanim uli, mahina na yung lupa. Ano? Ah, uh, kumbaga hindi na hindi na gumanda yung mga halaman. So yun po, at maraming po salamat. Nawa po ay nakapagbigay naman kami ng kaunting uh, inspirasyon sa inyo. At kung nagustuhan nyo, paki-like and share and comment na rin po.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!